Sessions.
What's up? Ako si Pio para sa Rap Sessions. Dito tayo ulit sa panibagong episode. Pero bago yan, mga kapatid, bago yan, meron akong gustong ipakilala sa inyo. Dahil meron tayong bagong co-host, ang nag-iisang pinaka-diyosa, si Khelly, nakahawig ni Sampi. Come here, Khelly!
Yay!
Yes! Yun, ang bago mo.
Hi, guys! Grabe naman mambola to. Pero thank you ah.
Oo, ano ba?
Thank you talaga. Grabe. Excited ako about this.
Yun. O, ano, ano pakiramdam mo? Siyempre, puro rappers mga kasama mo.
Aba, syempre nag-ready naman ako kahit <laughs>
<laughs> Oo nga eh. Oo, ang ganda ng suot mo, kapatid. Ang ganda ng suot mo. Anyways, ngayon, ipa...
Ikaw din. Ang ganda mo. <laughs> Lalaki.
<laughs> Okay. So ngayon, pakilala na natin yung bago nating guest, si Sunny.
Yes.
O sige, ang nag-iisa, ang malupit na may pusong Pilipino, nasyonalismo.
Si Sunny!
Walang iba, ladies and gentlemen, let's give it up for Sunny Bandila!
Sunny!
Bayan ko, ika'y aking ginigiliw. Panata ko sa bansa, iibigin kong tunay.
Ako si Sunny Bandila, Sunny Blaze, the main vocalist of Urban Flow na you know. At nandito ako ngayon sa Rap Sessions. Mabuhay!